Maaari man lamang na tumayo ka rito sa pwestong yan, Teddy. This is your 150,000 question. Strictly, no coaching, please. Walang magsasalita, walang magtuturo, walang magmamouth o magbubuka ng bibig na parang ibinubulong ang tamang sagot pag may nahuli. Kahit tama ang sinabi niya, hindi na yun tatanggapin. Nagkakaintindihan? Huwag matigas ang ulo, huwag tatanga-tanga. Okay. Teddy, this is your question. After I read the question, you will be given 5 seconds to answer. And the question is, timer starts now.
Wala pa!
Wala ka ba tinatanong?
Wala na ba tanong?
Wala ka ba sinasabi?
Wala kang tanong!
Paano niya makakasagot? Hindi ka ba nagtatanong?
Wow! Bubble gum!
Si Boy Pick Up. Ano hinihintay mo doon?
<laughs>
Hinihintay ka.
Rapper. Eto na ang iyong katanungan. Di ko malaman kung madali ito o mahirap. Madali kung ikaw ay matandain sa mga itinuro sa atin sa paaralan nung tayo ay nasa elementarya. Ang tanong, sa akin ka lamang titingin, Teddy, you are not allowed to look and to represent any other country. Shut up. Miss Universe. The question is, sa mga bayani ng Pilipinas, ang Gomburza na nangangahulugang Gomez, Burgos, Zamora ay acronym ng mga apelyido ng tatlong paring martir noong panahon ng mga Kastila. Gomburza, meaning Gomez, Burgos, Zamora. Ano ang pangalan? Pangalan or first name? Tama ba? Ano ang pangalan o first name ng pare na may apelyidong Burgos? Ano ang pangalan ng paring si Burgos sa Gomburza? 5 segundo para sumagot. Time starts now!
Ruel?
Ha?
Ruel.
Noong panahon ng Kastila,
Hindi ko alam eh.
may paring nagngangalang Ruel Burgos.
Ruel
Baka palayaw lang niya yun.
Oh, malay mo.
Malay mo naman.
Hindi ko alam eh.
Ruel ba ang pangalan ni Burgos?
Ang tagal na niyan eh.
Kasi si Gomez, ang first name ng pangalan ni Gomez ay Sander.
Ano?
Sander Gomez?
Panahon ng Hapon, eh, ng sa Kastila, may sander na. Paano na ka na sander ng panahon na yun?
Do it with a bubble gum.
Hapon ka. Sorry, sorry.
Si Gomez, ang pangalan ni Gomez ay Mariano. Mariano Gomez. Si Zamora naman ay Jacinto. Jacinto Zamora. Si Burgos ba ay Ruel?
<laughs> Sorry. Madam, yun na lang naisip kong pangalan.
Ruel!
Malay niyo.
Ano ang pangalan o first name ng paring si Burgos na bahagi ng tatlong pari sa Gomburza? Ang tamang pangalan ni Burgos ay Ruel nga ba? The correct answer is... Jose. Jose Burgos.
Sana pala sa'yo ako tumingin talaga, no?
Oo.